Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Good news sapagkat minamadali na ni President Bongbong Marcos ang DSWD para sa pamimigay ng ayuda sa ating mga mamamayang Pilipino. Nagsimula na din kahapon, September 5, ang pinakamalaking pagbabago sa presyo ng mga bigas sa buong bansa. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Star. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na bilisan ang pagbibigay ng ayuda sa mga maliliit na retailers at traders na maapektuhan sa ipinapatupad na rice price ceiling na nagsimula noong September 5. Sinabi ni Secretary Rex Gatchalian na inatasan sila ng Pangulo na gamitin ang kanilang Sustainable Livelihood Program upang tulungan ang mga rice traders at retailers sa ilalim ng mandato ng capital build-up ng programa. Ayon pa kay Secretary Rex Gatchalian, tanging ang mga maliliit na rice traders at retailers o ang mga mahihinang grupo lamang ang tatanggap ng tulong ng gobyerno. Ang Sustainable Livelihood Program ng DSWD ay may tatlong mahalagang mandato tulad ng startup capital na para sa mga gustong magsimula ng maliit na negosyo, ang pagbuo ng mga kapital para sa mga kaso na katulad ng mga epekto ng Executive Order No. 39 na maliliit na negosyante at ang mga gawad na trabaho. Ayon pa kay Secretary Rex Gatchalian, so ang gagamitin natin dito yung capital build-up kasi alam namin na maapektuhan ang capital ng mga maliliit nating mga rice retailers. Kaya kailangan pumasok ang DSWD sa utos ng ating Pangulo para masigurado natin na yung capital nila hindi mauubos o hindi makain kaagad itong nangyayaring executive order. Ipinunto dito ni Secretary Rex Gatchalian na may handang mekanismo ang DSWD para sa Sustainable Livelihood Program dahil ganun din ang ginamit ng ahensya noong Boracay Rehabilitation at COVID-19 pandemic. Bago umalis patungong Indonesia nitong Lunes, si PBBM ayon sa kanya ay aalamin at sisiguraduhin ng Department of Trade and Industry o DTI at Department of Agriculture o DA ang listahan ng mga apekto ng rice traders at retailers na kwalipikadong bigyan ng ayuda mula sa pamahalaan. Sinabi ni Secretary Rex Gatchalian na agad nilang ibibigay ang kinakailangang tulong kapag natanggap na nila ang verified list mula sa DTI at DA. Binigyang diin niya na handa nilang simulan ang payout sa buong bansa. Sinabi rin ng DSWD chief na hindi nila inaasahan na napakatagal ang tulong pinansyal dahil sa pansamantala lamang ang implementasyon ng rice price ceilings o isang stopgap measure para mapababa ang presyo ng mga pangunahing pagkain. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos sa DTI, Department of Agriculture, DSWD at iba pang mga opisyal bago umalis patungong Indonesia upang matiyak na maibigay ang kinakailangang tulong ng pamahalaan sa mga apektadong retailers at traders ng bigas sa buong bansa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!